Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for the sign of Leo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, last call na lang guys, hanggang August 2025 na lang ako mag-a-accept. And then, hindi ko pa masabi kung kailan ulit. Maybe months or I don't know, yung abutin bago ako magpa-accept ulit ng personal reading. So, sa mga gusto magpa-personal reading, hanggang August 2025 po muna. Yeah. Magfo-focus ako sa ibang negosyo, so medyo hindi ako mag-accept ng personal reading dahil dito. So, for the sign of Leo, love reading, you do have your let your friends help you. And bottom of the deck is playfulness. Meron tayo ditong soulmate. Yeah, you could be dealing with your soulmate. Maybe this is a friend. Leo. Paiwan naman po ng comment kahit heart-heart lang. Malaking bagay yun sa akin. You do have your King of Spade, Ace of Diamonds, Seven of Diamonds. You're thinking about money, okay? Yung iba sa inyo with the Seven of Diamonds. May mga wishes ka, dreams, you want this to, you're manifesting this actually. And pwede may kinalaman ito sa career. Pero yung iba sa inyo, hindi mo talaga alam kung anong gusto mo eh. You just want money. Pero with the Seven of Hearts, may marami kang bagay na gusto, pero hindi mo alam kung alin dun yung mas mag-workout para sa'yo. So, kung ano yung tingin mong mas okay, doon na lang. The problem here with you is honestly, hindi ka marunong makontento. Yan yung nakikita nating problema. Problema yun kasi, of course, pag di ka marunong makontento, you want more, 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 more. Tapos, nandun ka na pala sa, wait lang guys, nag-ayos ako ng upo. Okay, nandun ka na pala sa tamang pwesto or tamang location or tamang work career para sa'yo. Pero lagi kang nagpupunta sa simula kasi you don't know kung paano makontento. That's a problem. Ngayon, meron ka na namang mga iniisip na bago ngayon dito kasi, of course, unfortunately, hindi ka na naman happy sa kung nasaan ka. Pag di ka nakaka-relate, wag mong kunin yung reading, ibigay mo sa iba. So, yung person na kakonect mo, Okay. You do have here the Jack of Hearts and the Four of Clover. So, you're dealing with someone na, siya, kumpara sa'yo, no, siya medyo stable siya talaga pagdating sa career. And the Jack of Hearts, I feel like there's a lot of love mula dito sa taong to. I don't know kung may connection kayo na may kinalaman sa child. Like maybe inaanak mo yung anak niya or vice versa, or kayo ay may anak pareho. There's a child na involved dito. Pero I feel like with the Three of Hearts, etong person na to gustong makipag-reconcile sa'yo. So this is a soulmate. Pwedeng wala kayong connection, communication. Gusto niya makipag-reconcile ngayon. Gusto niya mag-take ng risk. Pero ang problema nga kasi is pagdating sa not only money, pero pagdating sa relationship, pagdating sa love, isa ka pa dun sa ganun din ang attitude. Hindi ka marunong makontento. You are always seeking for something na wala sa kung nasaan ka. Sa halimbawa, sa isang relasyon, sa isang person na kakonect mo, nakikita mo, wala siyang ganito, wala ganito, and then you want to magtingin or mag-try naman ng iba, whatever. So, yun yung hindi maganda. And then, the person na to, gusto niya makipag-reconcile kasi nakikita niya you are very special para sa kanya, no? Maybe he or she sees you as a soulmate. Ten of Hearts. Okay. You love the person, pero part of you is naka-move on na. And with the Four of Diamonds, nagpo-focus ka ngayon sa pag-iipon. Well, you love the person, kaya lang hindi mo pinapansin yung emotions mo sa kanya ngayon. Pero mahal mo talaga yung taong to. Naka-move on, maybe naka-move on lang sa sakit, sa ganyan. Pero nakikita natin, there's something here sa inyong dalawa ng person na ito. Anong emotion ng person na to for you? May ayusin lang akong card. Okay.
Okay. Bottom of the deck, you do have here the Jack of Spade. Emotion ninyo sa isa't isa. Ay, emotion niya para sa'yo. Nine of Hearts. Meron siyang mga ibang options ngayon. So, ngayon, nagfo-focus siya sa money. Pero hindi man ibig sabihin na may other option siya is ina-entertain niya yung other options na yun. Nandun lang yung other options, meron lang siyang mga kumokonect sa kanya, gustong kumonek sa kanya. But then, I can see na ito ang focus din itong person na to is money. Okay, for now. Okay, so what will happen in the near future sa inyong dalawa? You have King of Diamonds. Okay. Maganda to. This is stability with regards to money. Pero pagdating sa love, pwedeng may pain, masaktan. Kasi, ayan oh, pareho kayo. Oh. The Seven of Hearts and the Three of... Look at that. So, both cards is nagpakita na 7 and then parehong 3 of Spade. So, nakikita natin sa inyong dalawa, with the Seven of Hearts, pwedeng yung person mo will be, wala ka naman eh. So, makikipag-connect siya sa iba and eventually pwede magkaroon ng relationship sa kanila. Pero yun ay mangyari. Or pwedeng meron ng relationship. Ito magiging dahilan nito para masaktan ka. And with the Seven of Clover, wala kang magagawa. Kasi unfortunately, it's your fault. Kasi pwedeng pinakawalan mo yung taong gusto mo talaga, mahal mo talaga, to focus on other things na hinahanap mo na wala sa kanya. Yun pala, marirealize mo na nasa kanya din pala yung mga bagay na hinahanap mo, kaya lang huli na. Kasi with the Seven of Hearts, nakita tayo dito ng relationship, connection with a different person, kaya lang hindi sa'yo. So there's another person na magiging involved. Pero decision na lang rin naman ng person na yon na mag-focus sa bago kasi wala ka naman nga. At pwedeng nag-decide ka or umalis ka, lumayo ka, nag-iba ka ng focus sa buhay, and then, yeah. So that's it for now, guys. Thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe. Huwag niyong kakalimutan mag-iwan ng comment sa baba. And yeah, again, for those of you na gusto mong pa-personal reading, Madam P, last call na lang yan hanggang August 2025 na lang ako mag-entertain ng private reading. Yan. And para doon sa mga gusto mag-avail ng mga products na available sa amin, yung iba nandito sa aking table. Makikita mo yan or ma-avail mo yan sa Unipri, UNIPRI. Ayan, mga magagamit yan. Evil Eyes. Sa TikTok shop namin, dun mo i-check. Unipri, UNIPRI. I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.